I never really know what's going on. Look at me sometimes.
<laughs> So yes mga gala, sariwang ani ng langka galing sa bakuran. Mmm, yummy.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Woohoo! Mm, samahan niyo akong i-enjoy yung sariwang langka na hinog galing sa puno ng <laughs> langka. Ayan. Ito yung benefits guys kung nakatira kayo sa province, sa bundok. Ayan, maraming mga prutas. Ayan. Mm. Okay. Okay. Hmm. Hmm, dikit.
This life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
At ayun na nga mga gala, napakasarap ngang balikan ang buhay sa probinsya.
Ma'am, inubos mo yung limang buok?
Opo.
Aw.
Ang salita mo.
Mm.
It's all the things you Show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll
So yes mga gala, uh, magluluto tayo ng ginataang langka. Hmm? So isa ito sa pinaka-favorite uh, cuisine ng nanay ko. And my late mother. Kaya pag nagbabakasyon dito sa probinsya, so kailangan nating kumain nun. <laughs> Kasi masarap. Lalagyan natin ng daing, ay, hipon. Hipon na maliliit. Diba? Tapos langoy, sabay langoy sa dagat. So yes mga gala, nakatapos na ako ng dalawa at tatlo. Oh, tatlong piraso. So, three more remaining. Kailangan nating bilisan ng konti. And we're planning to swim today. Hmm, sarap ng hangin. Woo! Sariwang hangin. Masarap na pagkain. Sarap talaga tumira sa bundok. So last piece na lang ng, uh, ng bao ng nyog bago tayo matapos, okay? Hinihintay na ng aking sister doon ang nyog na to. Baka pagalitan na ako mamaya-maya pag hindi ko pa natapos to.
One hour later.
Yes, mga gala, finally natapos din. Woohoo! Ayan, tapos na tayo magkudkod ng nyog. Ngayon, ibibigay na natin sa kusina. Sila na bahala dun. Tapos na yung trabaho ko. <laughs> So, lapit mo anak. So, ito yung finished product natin mga gala. So, ayan, ang dami nating, ang dami nating nyog. Okay, so pipigain siya para maging milky. Ang ingay ng, ng baboy, nagugutom na ata. Okay! Yuhuu! At dahil nga sa masamang badya ng panahon, medyo maitim ang kalangitan at malalakas ang alon. Kaya napagkasunduan na sa kabilang bahagi ng Bonbon Beach, lalangoy kasi payapa ang dagat.
Almost all my energy.
Pero sadyang hindi malinaw ang tubig.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks.
Okay lang, basta masaya ang lahat.
It's all the things you never show. There are the things I want.
Samahan niyo ko at puntahan natin ang abandonadong isla.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my Energy. It's getting hard to
So right now, nandito na tayo sa island. This is the isolated area island. Sinasabi ko sa inyo before. So unfortunately, wala siyang tubig dito. Okay, pero napakaraming fruits dyan, mga saging, mga banana, <laughs> ay, mga saging, <laughs> banana nga na nga, ah, mga trees, may mga atis din dyan. At the same time, may mga animals dyan na nakatira. Ayun o. So after nilang manguha ng isda, dito sila dadaong, dito sila magre-rest, dito sila magpapahinga, at uh, of course, pinapakain nila yung mga animals dyan. Ayan guys, so mga gala, nakapark lang. <laughs> Nandito na yung kayak natin. Ayan. So, pupunta tayo doon. Here. Here mga gala. Here.
Here we go. You could take me there
Ito, ito yung sandbar na yan. During uh, low tide, lumalabas yung sandbar na yan at pwede mong lakarin papunta dun sa island na yon. Sa main island. We call that Bonbon Beach. Kagaya ngayon, siguro ang deepest part dyan is until here, mga three feet lang siguro. For which is, uh, malakas yung current ng water in the middle of this uh, sandbar. So medyo delikado pag wala kang proper, uh, like for example, life jacket. Kasi papait pa rin ka doon, lalo na kung hindi ka marunong lumangoy. Yeah? So, tara mga gala, dito tayo pupunta. So kung nakikita yung islets na yan, so ang pangalan ng islets na yan is Lugbon, tapos uh, uh, Laguso and Alad. Uh, yun na yun, yun na yun. Bahala na kayo doon. Basta tatlong island sila doon. Ito nga po ang aking uh, lupang sinilangan. Ayan. So, tingnan nyo kung gaano siya kaganda. Ayan. So, lahat is natural. Napakaganda, napakalinis, napaka-blue mountains near the ocean. So, uh, wala ka nang hahanapin. Sobrang ma-amaze ka sa nature. So, dito before, when I was young, naglalaro pa kami sa sandbar na yan. Tapos, ito, uh, nangingisda kami dito. Before, sobrang uh, saturated ko yung island na to. Kasi, alam mo na, mangingisda dati. So, of course, ano bang expectation mo kung naka, nakatira ka sa island? So, yes, mga gala, nanguha kami ng shell.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Saan man tayo makarating, anuman ang ating nakamit, sadyang napakasarap pa rin balik-balikan ang nakasanayan sa lugar na pinanggalingan. Mga bagay na hindi kayang tumbasan ng kahit anong halaga, lalo na pag ang kasama mo ay ang kalikasan.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.